Maraming mali sa sistema, uh, maraming kailangan ayusin sa sistema, at ang sabi ng Pangulo, para sa kapakanan at safety ng ating mga kababayan na araw-araw ay nasa kalye, tulad nating lahat, eh kailangan na natin once and for all baguhin yung sistema dito sa ating road safety. Kasama na ang L T O, kasama ang L T F R B, kasama ang D O T R at iba pang mga uh, ahensya ng gobyerno. Isa sa mga, sasabihin ko na, no, kabulukan ng sistema, itong hindi na itong nag-evolve na sistema ng mga fixer. No? Um, ewan ko kung, na, kung nakita nyo, pero siguro um, papa, papa, ano ko na lang, no? Papa, ipapakalat ko na lang. Meron kaming mga nakitang maraming, yung, yung fixer nung dati, ano yan eh, nasa tabi ng L T O, nag, ano, nag-o-offer ng uh, services, ika nga, uh, humihingi ng pampadulas para makalusot sa mga requirements ng lisensya, ng rehistro, et cetera, et cetera. Pero dahil sa internet, sa Facebook, naging online na yan. No? At ngayon, meron kaming ipipresenta sa inyo. Uh, ibibigay ang detalye ni General Yang, ang uh, ating head ng P N P Cybercrime. Nagpapasalamat tayo kay General at sa buong uh, kagawaran ng P N P Cybercrime, kay uh, Chief P N P Marbil at kay, siyempre kay, ano, lalo-lalo na kay Secretary Jonvic Remulla ng D I L G sa suportang binigay nila dito sa efforts natin. Ito ay isa sa marami pa naming mga huhulihin at isasarang mga fixer online. At itong mga fixer na to, garapalan na kasi ginagamit pa nila ang logo ng L T O at ng gobyerno sa kanilang mga site. Sinasabi nila, pinapalabas nila, L T O sila, pero kung titignan mo yung mga serbisyong binebenta nila for one thousand, two thousand, five thousand, nakalagay doon, halimbawa, non-prod driving, uh, driver's license without actual driving. Isipin mo yun? Nakalagay ang L T O logo, magbebenta ng serbisyo for five thousand pesos, pero kung bibigyan daw siya ng lisensya na wala siyang actual driving. So, bibigyan siya ng lisensya na hindi siya marunong magmaneho.
At ito, alam ko medyo nakakatawa, pero hindi ito nakakatawa. Ba- bakit? Yung driver na yan, pag nakakuha ng lisensya at hindi marunong magmaneho, most likely makakadisgrasya yan. Baka makakapatay pa yan. Kaya this is no joke. No, some people, when they see it on the internet, they may think it's funny, they may think, you know, uy, sige, makakalusot na ako, hindi na ako kailangan ng uh, mag- mag-driving test, o hindi ko na kailangan magpa-medical, hindi ko kailangan magpa-check ng mata, makakuha ako ng lisensya. Yan po ang nakaka, ang mga rason kung bakit, isa sa mga rason kung bakit ang dami nating aksidente ngayon. At kung hindi natin to siseryosohin, at hindi natin papakita sa mga luko-lukong taong to na seryoso tayo, tutuloy-tuloy pa rin nila yan. Kaya ngayon, ipipresenta namin yung isang nahuli, isa to sa marami ng nahuli, no? Hindi seryoso kami dito at hindi kami titigil, no? Nagpapasalamat tayo kay General Yang kasi mabilis nilang mga nahuli itong mga to at hindi tayo titigil. Lahat ng mga mag, magpo-post ng ganito, mga online scammer na ganito, eh huhulihin natin at ipapakulong natin. At ang minimum na sentensya dito ay sampung taon ng pagkakulong. ten years, twelve years, sorry, twelve years imprisonment. So ito, sinasabi ko na sa mga kababayan natin na walang magawang matino sa buhay nila at inaabuso yung mga kababayan natin. At by the way, si Asec Vigor nandito rin, iya sasabihin din niya ngayon, na anyone from the L T O na kumukonsinte o nakikipagsabwatan dito sa mga online fixer na to at yung iba mga mga fixer, eh hindi lang tatanggalin ni Asec Vigor, kundi kakasuhan din at makukulong din kasama nito mga luklukong scammer na to. Seryoso kami dito. Ah, ah, baka iniisip ng iba yung mga ginagawang mga suspension ng lisensya, show cause order, revocation, eh ngayon lang yan. Hindi. Habang nandito kami sa pwestong to, ang kabilin-bilinan ng Pangulo, go after all of them. And that is what Asec Vigor is going to do. That is what General Yang is going to do. That is what we are all going to do. So hindi to biruan, seryosohan to. At kung nagdududa kayo sa resolve namin, Eh, pasensyahan po tayo. Matutulad po kayo dito sa ipipresenta na, dito sa ipipresenta namin ngayon. So with that po, let me pass it on first to General Yang um, para po ipresenta yung, uh, yung nahuli uh, at uh, uh, kakasuhan na rin itong taong to.
Thank you, sir. Good morning to everyone. Secretary Vince Dizon, sir. Uh, to ASEC uh, Attorney Vigor Mendoza. Sa lahat po, magandang umaga. Uh, last week po, tayo ay nagsagawa ng uh, entrapment operation laban sa isang babae doon sa Valenzuela City kung saan ito po ay nagbebenta online ng uh, driver's license at uh, hindi lang po driver's license kundi yung I D ng uh, P W D. So, ito po ay dahil sa patuloy po yung aming pagsasagawa ng cyber patrolling at uh, nakikita po natin kung ano-ano po yung mga binibenta roon, mga panluloko ng ating mga kababayan sa ating mga kapwa kababayan din. So, nahuli po natin yung nagbebenta ng driver's license last week at uh, tayo po ay nakapagsampa na rin ng kaso. This is in uh, relation to uh, Article one seventy-two of the Revised Penal Code in relation to uh, Section six of Republic Act one oh one seven five or the Cybercrime Prevention Act. Ano po ba yun? Yung uh, Article one seventy-two, ito po ay yung paggamit ng pekeng dokumento. So, kahapon po, nagpalabas yung uh, Prosecutor's Office ng uh, resolution wherein uh, yung ating nahuling uh, suspect ay uh, makakapag, uh, makakalabas lang po siya pagka siya ay nakapagpiyansa. So, ten counts of falsified documents po yung ating naikaso at uh, bawat uh, count po na naikaso natin ay meron siyang thirty-six thousand pesos na piyansa. So, yun lang po yung aming uh, mai, uh, mabalita po rito. Maraming salamat.
Sige po, no? Ulitin ko po. No? Uh, nandito po yung suspect ngayon. No? Siya po ay dadaan sa due process, gaya ng sinabi ni General Yang. Kakasuhan po siya. Uh, Siyempre, bailable offense to. Pwede naman siya magpiyansa. Bailable offense naman yan. Pero, kaya kami nandito ngayon para pakita sa lahat, lalong-lalo na sa mga kagaya niya, na nang-aabuso sa ating mga kababayan, na hindi nila alam yung ginagawa nila, potentially makakamatay ng mga kababayan natin sa kalye. Dahil kung ikaw ay nagbebenta ng lisensya na hindi dadaan sa rekisitos ng pagkuha ng lisensya, lalong-lalo na yung practical exam, Malaking problema yan. At isa yan sa mga malaking problemang kailangan nating ayusin ayon sa utos ng ating Pangulo. So ulitin ko, seryoso kami dito. Hindi to gimmick o hindi to ginagawa lang namin for show. Kung yun ang iniisip ng ibang mga kababayan natin na gumagawa nitong mga kalokohan na to, nagkakamali po kayo. At mahuhuli din po kayo ni General Yang. At twelve years po kayo makukulong. twelve years. So kung hindi kayo natatakot doon, eh, sige. Hintayin nyo na lang na mahuli kayo. So with that po, I want to pass it on to um, for a statement from Asec Vigor, and I think we also have some announcements on the licenses that we have suspended and revoked relating to various incidents, especially the, the two fatal car crashes uh, in the last two weeks, as well as yung mga, mga mapang-abusong mga rider, driver, uh, uh, itong mga nakaraang linggo. Again, seryoso kami dito. No, sinabi ko po kay Asec Vigor, kung kinakailangan lahat ng mahuli natin sa social media na abusadong driver, eh sususpindihan at i-revoke. Gagawin namin hanggat matuto tayong lahat na seryoso ang gobyerno. May isa kaming nakita nung isang araw, yung pinagmamalaki pa niya na nag-overspeeding siya sa highway. Pina- hinahanap na, o hindi ko alam kung nahanap na nila Asec Vigor yun. Automatic suspendido yun. At pag yun, eh, na, napatunayan, eh, revoke, revoke ang lisensyang yun. So seryoso po kami dito, hindi po kami nag- nakikipaglokohan sa inyo. Asec Vigor, please.
Thank you, Secretary Vince, uh, General Yang. Alam niyo, ito po ay uh, resulta no, ng ating uh, malinaw na instructions ng ating Pangulo na higpitan ang pagpapatupad ng pagbibigay ng lisensya at pagrerehistro ng mga sasakyan. At sabi nga ni ang, ang guidance sa amin ni Secretary Vince, eh, no holds barred and impose the fullest penalty of the law. Alam niyo, hindi ho kayo makatakas, no? Kasi yung mga, meron kaming mga two ways lang po yan eh. Yung mga cyber-cyber na yan, eh, madaling penetrate po yan. Suki na po kami ng uh, cybercrime. And even as we speak right now, meron kaming ongoing uh, investigations so in various regions. Um, madali namang tugusin po yan at tinutuloy po natin yan. But this time around, with more effort, and again, as I said, no, ang tinutuluyan po namin, sinusubaybayan po namin hanggang masampa po yung kaso sa korte.
Pangalawa po, siguro deserves a warning also to our uh, motorist applicants, no? Huwag na ho sila pumunta sa ganyan. Peke. Peke po yung lisensyang binibigay. At pag pumunta po kayo sa L T O at hindi renew itong lisensyang to, at meron pong ganun nangyayari, no? Na, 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 nahuhuli ho namin yung mga fake licenses. And there are some of them. Hindi lang namin ho i, i, at hindi lang namin i-deny yung pag-renew ng lisensya mo kasi wala ka naman lisensya talaga. We will disqualify you from applying for a legitimate license. Not to mention the fact that you will be now the subject of a, a, a case to be filed for falsification of public document, which goes with a penalty of twelve years. Because you are the end beneficiary, kayo po nakikinabang sa isang peking dokumento. So, marami na ho natin nasasampang ganyan at tuloy-tuloy naman itong ating mga kababayan, madali na po <laughs> mag-apply ng lisensya, dadaan lang po sa tamang proseso. At wag, ho, wag na ho kayo makipag, uh, nga eh, makipag-conspire sa mga driving school, medical clinic. Uh, with the instruction of Secretary Vince, so we have already suspended, sir, around one hundred seven driving schools. Uh, just in the last two weeks, nahuhuli na audit trail ho namin yan in various regions nationwide. Wala na hong takas ngayon. Malinaw ang instruction po sa amin ng ating secretary at ng presidente. Hinihigpitan ho yan. Wala na hong lulusot. Kaya lahat, lahat ho ngayon, pagpunta nyo sa baba, no, talagang ngayon eh, we, we spoke to the Driving School Association, to the Medical Clinics Association. Either you do your part or as instructed to us, we shut you down. And uh, that's part of our cleansing process. But at the same time, pinapagaan ho natin yung proseso, no? Uh, utos ni Secretary, streamline. Kung pwede gawin, uh, kung pwede gawin one day, one day na lang, huwag na three days. No? And that we are doing right now. There are reforms in place that uh, soon we will announce, no, na talagang gumaganda na po ang ating serbisyo. Kung yung mga pagkakamali, yung pagkukulang ng nakaraan, tinatakpan po natin yan, nilalagay natin sa ayos. And we'll announce that very shortly. Uh, we're just doing our stress test in the matter. So, sa ating mga kababayan, huwag na ho kayo magsapalaran. Uh, madali lang naman kumuha ng lisensya sa L T O. Dadaan lang po kayo tayo sa tamang proseso. Salamat po. Thank you, Secretary.
Thank you, um, Asec, and thank you sa mga kawani natin sa L T O. Uh, alam ko, um, hindi madali itong ginagawa natin, no? Hindi madaling bumuwag ng mga mga bagay-bagay na napakatagal nang nandyan.
Pero sabi nga ng Pangulo natin, kailangan na natin gawin yan ngayon. No, hindi na pwede. Uh, hindi na pwede magpatuloy ito. Pero, kagaya ng ang pinaka-importante sinabi ni Asec Vigor, kailangan ding ayusin ng gobyerno yung sistema. No, kailangan nating pasimplihin, kailangan nating pabilisin, kailangan nating uh, uh, iwasan yung mga paulit-ulit na, na rekisitos at paulit-ulit na steps na minsan nagiging sanhi din ng uh, korupsyon. No? Kasi the more steps, the more requirements, pag nahihirapan ng tao, either sa hirap, maglalagay na lang sila, or pupunta sila sa mga mukha nito para ma- mapadali. So, gagawin ng gobyerno ang parte niya, isi-streamline natin, papasimplihin natin ang mga proseso, pero magka-crackdown talaga tayo dito sa mga ganitong klaseng mga tao na pinagkakakitaan at inaabuso yung mga kababayan natin. At doon sa mga iba't ibang mga driving school, medical clinic, uh, emission testing, roadworthiness testing, na hindi sumusunod sa tama. Yung mga yung mga puma, nagpapa, nagpapabayad na lang para mag-non-appearance. Yan, ang tagal nang nangyayari yan. Alam natin, nangyayari yan. Eh ngayon, hindi na pwede yan. Mahuli sila, sarado sila. Wala nang, wala, wala nang paliwanaag, wala nang hearing-hearing, sarado. Seryoso yan. one hundred plus na ang pinasara ni Asec Vigor. This year alone, ng driving school. Two weeks alone, sorry, two weeks alone, one hundred seven. So para sa mga kababayan natin na gustong magnegosyo ng tama, gustong magtayo ng driving school, magnegosyo kayo ng tama. Gawin nyo ng tama. Kasi kung hindi, ipapasara kayo at hindi na kayo makakapagtayo niyan ulit. Hindi na pwede. Maghanap na lang kayo ng bagong negosyo. Kasi hindi na kayo makakapag-driving school ulit. Yung one hundred seven na yun, hindi na makakapag-driving school yan ulit. So, seryoso po kami, ulit-ulitin ko, at hindi kami titigil. Kung kinakailangan, bawat huli nila General Yang, ihaharap namin sa publiko, ihaharap namin sa media, gagawin namin yun. To send a very strong message from the President himself that this will not be tolerated anymore. Okay, so last na lang, bago, before we ask, uh, we, we accept questions, is yung mga netizens natin, kayo, mga media, uulitin ko, itag nyo lang ang L T O, itag nyo ang D O T R, itag nyo ang P N P Cybercrime, itag nyo ang L T F R B. Iba-validate lang namin kasi nga, sabi ko nga kahapon, may mga nagpapadala sa amin, hindi naman pala sa Pilipinas yung video.
No? Pilipino yung nag-annotate, yung nag, nagkikwento, pero mukhang pinagkakakitaan din. Gusto lang magkaroon ng click para sa YouTube, para kumita. Dami talagang loko-loko eh. So, pero pagka-validate at nalaman na nandito sa Pilipinas yan, suspendido po yan. ninety days kagad yan. Walang hearing-hearing, walang kahit ano. Suspendido po yan kung nag-validate. Kahit video lang. So we're again encouraging our netizens and our media to please keep on sending us. No? And we're very thankful kasi marami talaga nagpapadala. Ngayon, ang dami na nagpapadala. Kaya ang dami nga na nasususpindi ni Asec Vigor at ng kanyang team. No? So tuloy-tuloy lang po tayo, magtulungan tayo. Uh, and sana matuto na po tayong lahat. Yung mga nag-overspeeding dyan sa kalye, binibidyo pa nila eh. Uh, ano pa talaga eh, minsan nag-iisang kamay pa, tumatakbo ng one eighty, tapos isang kamay lang yung nasa manibela, binibidyo yung speed, speedometer. Tapos binibidyo na magaling daw siya mag ano eh, umiwas sa ano eh. Sige, oh. Pag nahuli kayo, wala kayong lisensya. Okay, so with that, um, maraming salamat siguro. Ma'am, pwede na nating uh, ibalik si ano, yung itong itong suspect natin. Uh, hindi namin ginagawa to para mamahiya ng tao, pero kailangan makita ng mga kababayan natin, lalo-lalo na yung mga katulad nito, na ganyan ang mangyayari sa kanila.